Sinisisi po ngayon itong mga diehard ang pagkaka-disqualify ng supposedly ay magiging kalaban ni Speaker Romualdez. Malakas daw kasi sana ang laban dahil inendorso nga ni Digong. Wow! <laughs> Ngayon, naniniwala pa kayo? Lahat ng ini-endorso ni Digong ay siya nga mismo nagmamakaawa sa boto dyan sa mga taga Davao. Tapos you come to believe na pwede pa siyang makapanalo ng kanyang i-endorso? Aba, <laughs> kalokohan na itong mga ito. Ito daw ay kagagawan na naman ng kampo nga ni Romualdez, kaya daw na-disqualify. Pero may rason kung bakit nga na-disqualify ng COMELEC. Ang sabi rin, hindi daw ito nababalita sa mga mainstream media. Ito po'y balita na na natanggal nga yung kalaban ni, or na-disqualify yung kalaban na yan ni Speaker Romualdez dahil hindi nakarehistro doon sa distrito kung saan siya tumatakbo. Yun po ba ay mahirap intindihin? 'Di ba? Naka-news blackout daw ito. So eto, tingnan natin. Lumala daw etong kontrobersya na ito. Hindi ito malalang kontrobersya kung tutuusin. Hindi ito kontrobersya. Ito po ay isa lang sa mga pagkakataon na ang tama ang dapat mamayagpag, na ang tama or ang proseso, kahit saang ahensya man yan, ang tamang proseso ang dapat masusunod. Oh. So ayun, paano naging controversial ito? Dahil kay Speaker Romualdez? Dahil tinuturo niyo na may kagagawan na naman netong pagka-disqualify ng kuno ay malakas na kalaban? Talaga ba? Kasi ang komento ng mga taga dyan sa distrito ni Speaker Romualdez, hindi naman daw nila kilala yung babaeng yan. Sino daw yan? Oh, ayan. Tapos dahil lang inendorso ni Digong, talaga ba? Hindi daw ito nabalita. Meron daw news blackout sa mainstream media tungkol sa issue na ito. Wala pa umanong nilalabas na opisyal na pahayag ang COMELEC na nagpapaliwanag kung bakit lahat ng mga katunggali ni Romualdez ay nadidisqualify. Hindi naman po lahat. Ngayon lang ata ito nangyari na na-disqualify. Ngayon lang kasi kayo nangangakngak, kayong mga diehard, dahil itinaas ang kamay ni Digong netong kandidatong ito at naniniwala kayo talaga sa pagkakataong ito na lahat ng itataas ng kamay ni Digong ay mananalo? Ay sarili nga niya mukhang hindi na rin maipapanalo. Yun pa kayang mga itataas ang kamay ni Digong na hindi naman mga kilala. Good luck.